Yun no, isang magandang araw ulit sa inyong lahat, guys. Ngayon magkakabit tayo ng outlet dito. Outlet na to para sa TV. Kasi mag-mount tayo dito ng TV. Before natin siya lagyan ng WPC, ito kasing side na to, lalagyan natin ng WPC. Ngayon, before natin siya lagyan ng WPC, lalagyan tayo ng outlet sa area na to. Ito may PVC na to. Pababa dyan. Yan. Diretso hanggang doon sa baba, sa ilalim. Nakakonect na yan doon sa ano, sa mga junction box natin. Pababa dun sa mga connection ng lahat ng outlet. Yan. Tapos ang ano lang dyan, wala tayong wire. Lalagyan lang natin siya ng wire dito. Tsaka, yun, utility box wala pa. Ngayon, pakita ko sa inyo kung paano magkabit ng utility box. Okay lang na finish na to kasi maglalagay pa naman tayo ng WPC. Tapos, hindi pa naman siya totally finished. Ayan, natin yung rough pa naman. Maglalagay pa naman tayo ng WPC dyan. Kaya yung babakbakin natin o sisilsilin natin is matatakpan pa ng WPC. The same time, kokonti lang naman kasi junction utility box lang naman yung ilalagay natin. Kasi nga, nabanggit ko, may PVC pipe na siya pababa na pagdadaanan ng wire. Ayan. Una muna gagrinderin natin yung paglalagyan ng ano, itong ating ano, utility box. Ayan. Ito may PVC siya dito. May tanda na ako dyan. Ito na, itataas natin para pag naglagay tayo ng TV or ng naka-bracket, nakatago na siya sa likod. Ang inabang ko palang PVC pipe dito is uno. Bakit? Kasi meron pa rin akong propose na lagyan siya ng LAN cable or pababa. Kumbaga, isang diretso yan, pababa, yung nakaabang na PVC. Kasi yung HDMI tsaka yung LAN cable, dito ko padadaanan galing sa taas. Ang purpose niyan, yung TV, maging monitor na rin ng CCTV. Yan. Tinapat ko talaga yung outlet niya sa likod ng magiging TV natin. Dito man sa gitna kasi pag sa gitna naman, magiging problem natin. Mahirapan tayo mag-plug. Kumbaga, dudukutin natin sa likod. Although, naiaangat natin yung TV kasi may bracket siya. Yung bracket niya. Yan. Yung bracket niya is adjustable or nailalayo. Kumbaga, ayan. Nailalayo siya. Kumbaga, inilalayo yung TV, nailapit sa wall. Purpose nito, kaya nasa likod, para yung mga plug tsaka mga wire, malinis or nakatago sa loob ng mismong TV sa likod. Kaya kumbaga, naguhitan ko na siya. Gagawin ko na lang, gagrinderin to.
Yan, kung mapapansin nyo, dalawa yung box na ilalagay natin kasi dito yung outlet, tapos dito ko ibalak ilagay yung abang para sa CCTV tsaka yung HDMI. Yan. Tsaka yung ano, yung LAN if ever, kasi siyempre ngayon, kalimitan ng TV, kailangan ng LAN or mas maganda is naka wifi na. Yan, para hindi tayo. Pero abang ako na rin ng LAN in case lang. Yan. Para yung HDMI tsaka ano, ayan, nakita nyo, 1 inch yung nilagay natin PVC pipe dito. Okay lang na tamaan to ng grinder kasi ito puputulin ko dito tsaka dito para may lagay natin yung utility box. Tapos ito, ayan, kung mapapansin nyo, utility box, yung abang natin, di ba pag nag-abang tayo ng utility box is nakaangat. Kasi yun, pag ganun nakaangat, wala pa siyang plastering. Ngayon, papantay ko na siya dito kasi may plastering na to or may palitada na. Para yung wall outlet natin is nakalapat dito or hindi siya nakaangat. Although, maglalagay pa naman ako dito ng WPC, wood panel. Mas maganda, nakalubog na siya kasi yon, meron naman siyang edging yung ating wood panel. Kumbaga, kahit naka-emboss yung ating wood panel, may edging yan dyan. Maglalagay tayong edging para magandang tignan. Tapos, yung outlet niya na andito guys, nakakabit. Ito, may cover siya. Mas nakalabas lang is wire natin para sa HDMI tsaka sa LAN. HDMI, ang purpose nun is yung papunta doon siya sa DVR. Kasi nga, yung magiging TV screen natin dito, siya na rin yung magiging monitor ng ating ano, magsisilbing monitor ng ating CCTV. Kasi kagandahan nun, hindi naman natin 24/7 yung DVR 24/7 na bukas, pero yung monitor kahit hindi siya naka-off, continuous yung record ng ating CCTV. Yan. And dito muna tayo yan. Outlet tayo dito. Ito, ayan, dalawang utility box yung ilalagay natin. Tanggalin ko itong to, tapos pakita ko paano ikabit yung utility box. Yan, ito na. Nalinis na rin natin kasi na yung dalawang utility box dyan. Yan, dyan. Tsaka dito. Ngayon, gagawin to, lagyan natin ng PVC yan. Pero yon, bago yun, ito muna bubutasan natin. Kasi ito, kung mapapansin nyo, ang utility box natin, tanggalin ko ito. Hanggang 3/4 na PVC lang yung kasya doon sa butas niya. Pero yung uno naman papasok dyan, pero palalakihin natin yung butas. Bubutasan ko lang to gamit yung step drill natin. Yan, step drill bit. Para ano natin, mapalaki yung butas niya. Magkasya yung uno. Ayan, dito.
Yun o. Yan guys, kasya na yung uno. Kasi ito 3/4 lang. Ito dito yung uno. 1 inch na PVC. Yan. Tapos, lagyan natin dito. Yun o. Tamang-tama lang siya. Yun. Tapos pakita ko sa inyo kung paano siya ikakabit dito sa wall natin yung ating utility box. Pag nga pala kayo magdadagdag ng ganitong utility box, mapapansin nyo, ayan, luwag siya. Bakit? Kasi pag saktong-sakto lang yung pagkaka-chisel nyo, halimbawa sakto lang na ganyan yan. Wala siyang allowance like na ganito or kagaya niyan. Tapos hindi nyo siya maibawa. Kaya makikita nyo ano siya, mas lubog pa. Para paglagay nyo ng semento dito, marami pa yung sementong mapapalagay or yung magiging adhesive nyo. Mas marami, kumbaga, kapit na kapit siya. Mas matibay. Kasi pagka wala siya masyadong adhesive din, ito lang, yung mga gap lang na yan, malalagyan, may posibilidad na pag unplug nyo or plug nyo nung gamitin nyo outlet, madalas siya matanggal kasi hindi siya nakakapit dito sa ating semento. Yun. Ito, yung pinakagagamitin kong adhesive niya. Ito, pwedeng tile adhesive or purong semento. Ito, purong semento lang. Tapos, ito kasi babasahin niyo muna. Gawa na makikita niyo yung ano yan, yung mga gabok na yan. Pwede yan hindi kumapit yung ating adhesive kasi dahil dito sa gabok yan. Basahin niyo muna. Ito na lang punasan na natin kasi pwedeng pumasok yung gabok dun or yung tubig dun sa loob ng PVC. Yun, pwedeng basang-basahan or basang sponge. Pag maano lang yan, mabasa lang yun. Saka matanggal yung gabok niya para kumapit yung ating ilalagay na adhesive. Yan. Tapos niyan, lalagay natin to. Yan. Sa gilid. Tapos sa ibabaw. Kumbaga, pupunuin niyo siya ng semento yung mga side. Huwag yung likod kasi yung likod, pag press nyo nung utility box, pupunta na yun, para may pupuntahan yung semento or may sisiksikan. Kasi pag nilagyan nyo yung likod, ang tendency niyan, hindi nyo maipupush or maitutulak yung ating utility box. Kasi babangga yung semento or sealant or adhesive na inilagay nyo. Baga, sisikip na siya. Yan, sa madaling salita. Yan. Tapos ayan, lagay natin yung utility box. Ito muna. Ayan. Yun o, diba? Naipupush mo siya. Tapos pwede natin siyang paluin. Tapos ito naman, isa.
Tapos mas maganda, make sure nyo na itong dalawa is nakalibel or magkapantay kasi pre, pangit naman tignan, mataas to isang outlet tapos ang isang mababa. Sa ganda, naka-align siya. Kahit sabihin natin taklob siya ng mga appliances or TV, mas maganda align pa rin siya. Tapos kasi maganda, ang isa pa niya, maglalagay tayo dito ng WPC. Mas magandang tignan pagka yung edging natin doon sa WPC is pantay yung pagkakakat. So, pwede na tayong gumamit ng ganito. Papunta dito, magsisilbing insulation ng wire. Ito na lang gagamitin ko, flexible hose. Pwede rin PVC pipe. Ayan. Lagyan natin ito dito. Iwasan nyo lang magkaroon yung loob, likod, loob ng ano, PVC. Kasi pwedeng bumara yun. Or hindi natin mapasukan yung ano, ng wire yung ating flexible hose. Kasi syempre, titigas yung semento sa loob ng ating ano, ng ating PVC or flexible hose. Ayan. Tapos, pag maglalagay kayo ng ganitong flexible hose or PVC sa mga utility box, dapat niyan, yung edge nun, pantay lang doon sa loob ng ano, utility box. Kasi minsan pag lumampas, lalo pag PVC, nangyayari na ito kapag lumampas, pag screw nyo, pwedeng bumangga doon, tas yun, mapupush itong mismong kanyang lagayan ng screw. Minsan natatanggal to kasi matigas yung PVC, or minsan naman tumutusok doon sa PVC. Minsan tumatama sa wire, nababalatan yung wire. Yan, kaya dapat ganyan guys. Or kita niyo pag gumamit ako ng adapter dito, yung pantay, hindi yung male adapter, yung female. Kasi para hindi rin sagabal sa loob. Kumbaga dapat yung loob ng ating utility box is malinis. Para pagkakabit din natin ng outlet, hindi tayo mahirapan. Yan, ito, medyo tuyo na yung ating semento or matigas na. Ngayon, lalagyan ko na muna ito ng wire. Wire natin, tatlo. Isang line 1, line 1, line 2, tsaka ground. Dito sa amin, ang linya is line to line connection. Ngayon, lagi ko siyang nag-iiba ako ng kulay. Kasi bakit? Mas maganda tandaan natin kung alin yung line 1, line 2, tsaka ground. Kasi may nagsabi sa atin sa comment na hindi na kailangan gawa ng wala naman daw itong polarity. Ang AC po talaga walang polarity. Ang may polarity lang po is DC or direct current. Yun yung may positive, negative. Sa line to line, kahit po sa line to neutral, wala pong polarity yan. Mas maganda, alam nyo lang yung Line, halimbawa sa line to line, yung line 1, tsaka line 2, tsaka yung ground. Tapos kung halimbawa sa line to neutral, alam niyo yung live tsaka yung neutral. Kasi pagka ganun, unang-una, pag sa line to neutral, safe sa pagtatrabaho kasi alam niyo yung 0 volts tsaka yung 220 volts. Ngayon sa line to line naman, alam niyo kung alin yung line 1, line 2, yung tumakbo sa switch, sa ilaw, at saka papuntang breaker. At the same time, yung ground, alam nyo rin. Kaya mas maganda, naka-color code yun. Tsaka nasa PEC din po, ang color code natin is, yung green is sa ground. Kaya mas maganda, huwag kayong gagamit ng green pag sa, ano, sa live. Kasi syempre, pwede siyang makadisgrasya. Halimbawa, iba yung magre-repair. Akala nila is, ano yan, ground. Saan makaka-ground kasi yung pala live. Ayan. Tapos yan, dito, kung makita niyo, malaki pa yung space niya. Yun, kasi dyan dadaan yung ating wire ng HDMI. Tapos to, papasok natin dito. Yun, oh, di ba? Pakabilis lang. Ito. Tapos itong ground natin. Ayan. Kailangan may allowance din kayo dito. Kasi ang ano niyan, pag may allowance dito, halimbawa nagka-problema, kailangan mga 6 inches mula dito, allowance nyo. Ba, nagka-problema guys. Ayan. Yung outlet nasunog. Possible, pag nasunog yun at maiksi yung allowance ng wire nyo, palit wire na rin kayo kasi pwede siyang apektuhan or masunog din or umigsi. Ayan, tapos gagamit natin dito is 3 prong na outlet. Ang gusto ko sa outlet na to, halimbawa, tugang siya, hindi niya kailangan mag-jumper kasi itong dalawang to, meron na yung continuity. Pati ang mga sa ground na yan, ayan. Gusto ko rin may ground na rin kasi meron tayong mga plug na 3 prong. Hindi nyo na kailangan pa yung ground is ilabas para safe na rin doon sa ating appliances. Ayan. Tapos, halimbawa 3 prong, hindi nyo na rin kailangan gumamit ng ano, ng adapter, which is minsan hindi safe yung adapter kasi yung adapter is naglulus. Ayan. Kumbaga, diretso na yung saksak natin dito. Ayan. Tapos lagay lang natin to. Same lang as paglalagay ng outlet. Ayan. Yun, oh. Ayan. Tapos, diretso na siya. Pwede nyo na siyang i-strip. Strip muna natin to. Ayan. Gamit yung wire stripper ni Tool Express. Ayan. Klein Catapult.
Ayan. Ang size niyan, 5.5 or number 10, number 12 or 3.5, number 14, tsaka number 16, 14, 2.0. Ayan. Napapalitan din to guys. Available kay Tool Express. Ayan. After natin strip yung ground dito. May marking naman yan eh. Yun yung ground, neutral, tsaka live. Ayan. Pero dito line to line. Kaya line 1 and line 2. Ground muna. Ayan. Tapos, line 1. Yung line 1, kalimitan pag line to neutral, ginagawa ko live siya. Ayan. Tapos, neutral natin. Or, yung ating line 2. Ayan. Ayan siya. Tapos, pwede na natin siyang screw. Ayan o. Pag may allowance siya, mabilis kayong, may allowance yung wire natin, mabilis kayong makakapag-repair. Ayan. Ito naman sa so make sure nyo na pantay yan or nakalibel para naman magandang tignan. Tapos, itong cover niya, basta lang ipapasok na gano'n. Ayan. Tapos dito naman, nilalagay ko is blank plate. Pero so far wala akong blank plate. Ito na lang cover na to. Para lang meron siyang taklob kasi pwedeng pasukan ng dumi or at the same time si Baby Uno, baka sundutin niya ng kamay or kung ano man matuloy sa bagay, maapektuhan pa tong kuryente natin or mag-ground si Baby Uno. Ayan. Kasi minsan si Baby Uno is curious din sa ano, sa mga nakikita. Talagang nakita niyo pagsama ko sa work, nakikidaw-daw din. Ayan. Eh, nakakatuwa sa batang yun eh. Talagang nakiki ano din, isyoso. Tapos lagay ko na muna to. Sticker to. Hindi ko na nilagay yung ano kasi kakalasin ko na itong pinaka pang weatherproof niya. Pero dito ko to ilalagay. Para lang may cover muna. Yan, sticker lang to guys. Yan. Para lang hindi maansuwi. So yan, pa-plug. Yan o. So sa TV, ito naman yung abang natin sa HDMI. Yan. Sabi ko nga, ito na yung gamitin ko eh kasi para pag ano, naka-open lang siyang ganyan. Nakalusot yung wire ng HDMI.
Yun, bali ganyan lang mag-abang ng outlet or magkabit ng outlet tsaka mga utility box. Sana nagka-idea kayo ulit sa video natin to at maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang pagsuporta sa mga video natin. Ayun. Pa-like, share, and subscribe na rin po yung channel natin. Ganun din yung FB page natin. Ayan. Pa-subscribe, pa-follow na rin po. Ayan. Maraming maraming salamat po muli. Stay safe and God bless po.